Grabe na naman po yung kalat at dumi po dito sa likod. Grabe na naman po. Oh. Lalo pong nakadagdag dito sa kalat at sa um, nagmukhang madungis na ganito po. Dahil po sa mga, ayan, yung mga nabulok na bunga po ng bayabas na nalaglag po. At ayan, grabe na naman po yung ano dito, yung uh, rungkal, yung hindi na maganda, hindi magandang vibe. Nakaka-bad trip. Kasi ayan, marami na naman mga tumutubo. Kailangan ko naman itong ayusin para naman maaliwalas naman pagpunta ko dito sa may dirty kitchen. At bago maging super ulan, magtag-ulan na naman, ay dapat madamo ko na ito. Ano ito? Kilitis yata ito. Ang taas naman itong kilitis na to. Ayan po. At ayan, mag-umpisa na ako mga plantito-plantita. Hindi ko na ipakita sa inyo yung pagdadamo ko. Bibilisan ko na lamang po yung aking trabaho para hindi po kayo mainip. Uh, sunod ko pong update, <laughs> update. Ang idudugtong ko na po dito sa video na ito ay yung nalinisan ko na po at ipapakita ko po sa inyo yung update doon sa mga halaman po na inalis ko po at inilipat ko po dito sa may malapit sa dirty kitchen. At tingnan po natin kung gumanda ba sila, lumago po ba, kumapal. At syempre, para hindi kayo mainip ay umpisan ko na po yung aking uh, work dito. Ayan, work. <laughs> Pero syempre, bago ako magpatuloy na naman dito sa aking garden routine, ay syempre, welcome back ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. Bawasan ko po muna, ayan, itong kaunti. Kasi parang, ayan, napaka, ano na, napakayabong na para pag dumaan kasi syempre, lagi nang umuulan para hindi naman mabasa at hindi magreklamo <laughs> yung kasama ko dito. Ayan, wait lang po. Kaunting-konti lang naman to. Ayan, kaunti lang naman po itong aalisin ko dito.
Ayan, okay na po yata yan. Ito kasi, may bulaklak. Ayan, <laughs> nakakahinayang. Alisin na po natin. Ayan, dahil tapos na po ako at mabilis nga lang po sabi ko po sa inyo dahil hindi ko na rin naman pinakita habang tayo ay nagtatrabaho. Pero syempre, bago po ako magpatuloy, mga plantito-plantita, na ipakita sa inyo yung update sa mga plants na nilipat ko dito from doon sa kabilang garden ay gusto ko po munang batiin ng happy birthday po ang anak ni Ma'am Rosana Masiklat. Si Ma'am ay dati kong viewers ng pandemic pero ngayon siguro busy na si Ma'am. Pero nakita ko lang tong isang comment niya, uh, last month siguro ito. Uh, para ayan ipabati niya yung kanyang anak. Magbe-birthday itong uh, anak ni Ma'am. Hindi ko lang po alam kung ma'am or sir. Kaya ayan, batiin po natin mga plantito-plantita. Happy birthday po, ma'am or sir. Ayan, many many more birthdays to come po sa inyo. At ang pagbati po syempre ay galing po sa inyong mama na kay Ma'am uh, Rosana Masiklat. At syempre galing din po kay Plantita Joy, ang certified plantita ng Bicol Region. <laughs> Ayan, happy birthday po ulit. And then dito na po tayo mga plantito-plantita sa ating mga plants. Kapit tayo mga plantito-plantita kasi talagang nakakagutom mag-garden. Pero ayan, tapos na ako mag-garden. Pero bago ko po ipakita sa inyo yung mga halaman doon sa likod, ay ipakita ko po muna sa inyo yung naging sitwasyon dito sa amin, dito sa aking garden, uh, noong nakaraang bagyong Enteng, yung para makita nyo po yung sitwasyon ng garden. Pero itong video na ito ay gabi kasi dito po natin makikita yung tubig kung saan umabot yung tubig dito sa aking garden. Ito po yun.
Grabe po yung uh, ulan. Kaya yung ito po yung ano ko, garden. Ayan, alam ko pong pamilyar na po kayo sa part po na ito ng garden ko. Itong may, ayan, may bromeliad. At ayan po, nandito na yung tubig. Ito po, oh. Ayan, nakarating na po dito yung tubig. Kaya yung kapitbahay ko dyan, baka nakapasok na po sa kanilang kwarto yung tubig ulan. Uh, tubig ulan lang po ito kasi wala nga po ditong dra- drainage po. At ayan, ay ayoko nang umano dyan. Ayan po yung tubig.
Nagbuta po ako. Ayan, <laughs> buta to ng asawa ko. <laughs> Ah, pina-order niya ako ng buta. Pero, yan, butas. Ang tawag nito sa amin sa Bicol ay butas. Pero, di ba po, buta yan sa Tagalog. <laughs> Ayan. Ngayon po, sabi niya sa akin, dapat sa, bumili ka yung para muna sa'yo kasi ikaw yung <laughs> nandyan. Pero yung nabili ko sa kanya, kaya napakalaki nito sa akin. Parang size forty-five ito. Pero okay na din naman. <laughs> Sobrang luwang lang. Tingnan po natin yung tubig kung hanggang saan po dito sa may mini croton garden ko po. Ayan, napakaingay po ng palaka kasi nabasa. Ay, grabe yung tubig. Ayan. Ito po yung senaryo dito. Pasaan kaya ang tubig nito? Ayan po yung mga bato, oh. Tingnan nyo po, oh. Kawawa naman yung plants. Pag sobra pong ulan, ang mangyari nito, pag ano, uh, medyo lalambot ang lupa. Kaya ang tendency niyan, kung mabuwal, kasi mabigat na po ang katawan ng mga krutong ko kasi po mga lush. Mabigat na yung mga sanga. So, pag sobrang basa nung lupa, ayan, sana hindi naman mabuwal. Ayan po, oh, yung tubig. Ayan, natakpan na sila dyan. Ayan, makikita nyo po yung senaryo dito. Ayan, na anuhan na po itong bato na ito. Ayan. Ayan. Pero nung panahon po, nung hindi pa po hinaharangan yan daanan dyan ng tubig, yung nagkaka-flow lang po yung tubig, nakakadaloy lang po yung tubig. Hindi dinaanan, ay hindi hinarangan doon sa daanan ng mga kahoy at lupa. Ah, hindi po ganito. Ah, hindi po ganito. Nung hinarangan na po nung mga, nung nandyan, eh, kasi gusto niyang harangan. Dito po, ayan, paabot po dito ang tubig. Ayan, hindi na po ako lalapit doon sa dulo. Doon po sa dulo, uh, abot hita na po yan kasi mababa po doon. Ayan, hanggang na po yan sa may hita ko po. Ayan po yung tubig dito. <laughs> Ayan. Natahuban na yung landscape ko dito. Ayan po. Ito po yung malungkot na sitwasyon dito sa amin. Lalo, dit, lalo, po na, lalo na po sa akin. Kasi dito sa aming barangay ay hindi naman lahat uh, ganito yung sitwasyon. Sa akin lang po, dahil nga po uh, walang drainage at lagi ko tong nasasabi. Pero nung time nga po, ayan, nasabi ko na din at <laughs> ayan, sasabihin ko pa ulit naman. Sa totoo lang po talaga nung time na hindi po hinaharangan dyan. Kasi yung labasan po baga dyan, sometimes na-vlog ko na din naman yung daanan dyan. Uh, hinarangan po yung, kumbaga, dati po ang daanan kasi doon maluwang, nakakadaan po ang tricycle, ganon, ang sasakyan. Tapos aywan ko kung ano mga nangyaring mga issue-issue. Ngayon, isang metro na lang po ang daanan doon. And then sa unahan, After po ng one meters, pag isiko po doon sa kanto ko ng bakod, doon po sa pinakadulo ko, pag sisiko po kayo doon, uh, one meter na lang po ang daanan doon. At sa una-unahan po noon, uh, nasa ano na po, nasa three meters and half na yata ang ano niya, ang luwag nung kalsada. Kaya yun po nangyari, ganito yung ano, tubig. Ayan, kawawa yung mga plants ko. Pero okay lang. Hindi naman to pababayaan ni God. Kasi alagang-alaga ko to. Ayan, basang-basa sila. Ayan, ito po yung sitwasyon mga plantito-plantita. Pero sana ay hindi na umulan para bukas ay humupa na. Bisitahin ko po to ulit bukas. Kung ano po, ayan. Tingnan natin kung humupa na yung tubig. At ayan, kita nyo po ang tubig po dito. Ayan, papasok na tayo at gabi na. <laughs> Update ko na lang po kayo bukas sa mga <laughs> plants na yan. At kung na uh, ano ba yung tubig, nawala yung tubig. Kasi may mayroon pong bagyo, signal number one dito sa amin. Ayan, naka, nakita ko sa balita kaninang mga tanghali po. Ngayon po dahil umaga na po, bisitahin po natin yung garden ko dahil kahapon at kagabi sobra pong lakas talaga ng ulan. Ang lalaki po talaga at ang lakas ng bagsak po ng ulan. At ay wow, thank you Lord, wala nang tubig. Ayan yung pinakita ko kagabi oh. Abot dyan yung tubig. Ayan. Abot dig ang mga tubig. Pero ngayon, ayan, humupa na. Salamat kay Amang Kagurangan. Ayan, dito na lang po ang tubig. Ayan, nandiyan na lang po. Ayan, dyan na lang po. Ito kasi yung pinakamababang portion. Hanggang na po yan doon. Matubig pa po dyan. Ayan po. Ayan. Matubig pa sila dyan. Kagabi po hanggang, hanggang dito yung tubig. Ayan, napakita ko to. Ayan, may, may tubig pa nga. Dyan sa labas. Ito po palang ibang klaseng uri po ng bird nest. Uh, tumubo po itong nakadikit sa may pader. Pero inalis ko kasi uh, maanong tingnan at saka may kumakapit din na iba pang mga damo. Kaya inilagay ko na lang dito para proper. Ayan po.
At dito sa aking bayabas, ayan, meron siya dyan mga, ito, <laughs> golden pothos na nandyan. Alam niyo po ba, na-scam ako dito sa ano na ito, itong halaman na ito na nabili ko doon sa Cagsawa Ruins noong twenty twenty-two March six, kung hindi ako nagkakamali sa <laughs> pizza. Ah, sabi nila Phalaenopsis ito, yung malalaki ang bulaklak. Pero yung bulaklak niya, ang liliit lang. Ayan, sana naman sa mga nagtitinda ng halaman, be honest po. Kasi syempre, tulad nito, nakabili ako. Ayan, may pa-picture-picture pa po ito. Mayroon pa pong album na pagpipilian at pinapakita na yung ganito ang bulaklak ay yellow, white, orange, ganyan. Syempre tayo ay mahilig sa halaman, naakit po tayo. Kaya minsan din, uh, suriin din po natin pag bibili po tayo ng halaman kung legit talaga ito or scam. Kasi tulad po nito, scam po talaga ito kasi alam po natin na yung Phalaenopsis na bulaklak ay medyo malalaki-laki. Ito po ganyan lang, maliit, at saka madali pong malanta. Uh, madali lang siyang mawala yung bulaklak niya. Bali, isa, isa, dalawa, tatlo, uh, apat po yan. Ayan pa po yung isa. Kaya medyo nakakadismaya, pero ganun pa man, ganun talaga ang buhay. Ayan yan dyan, ganun, ganito lang yung nasa likod ko <laughs> na mga halaman. At etong aking uh, yucca, ayan. Eto, mabuti na lang po nakasurvive ito kasi parang ito doon sa may side ng kubo. At ang tagal, siguro po two weeks na hindi ko ito natanim. Nakalagay lang sa tabi pero hindi nakababad sa tubig. Ayan sa palaran. Pero nilagyan ko sila ng mga, ano ng mga gulay, balat ng gulay. Tapos ayan, kaya mapapansin nyo po. Uh, ito kasi uh, pinag-iisipan ko kung ida-direct ground ko sila pag malaki na or ilalagay ko lang sa malaking pot. Kasi pag may occasion, maganda siyang mga pang-decorate lang sa mga, ayan, pandekorasyon po na makadagdag sa pagde-decorate. Kaya ayan, pwede naman. Pwedeng i-direct, pwedeng pang-decorate. At itong silver wall, ayan, nandyan lang sila. Hindi naman siyang, sila ganun kalaguan, pero at least ay uh, nabuhay sila nung nilipat ko dyan. Yung tinanim ko po ditong uh, croton, namatay <laughs> pero yung dahon ito nagkaugat. Pero hindi naman maganda kasi na magpatubo tayo through leaves, through leaf. Kasi ano siya, uh, ang tagal niya naman magkaroon ng ano, uh, stem. Uh, mas maganda pa rin yung uh, cutting by cutting. Tapos eto yung mga plants na galing doon sa may harap ng bintana ko. Ayan, di ba po uh, itong Dracaena, napakaganda lang din po. Ang ganda ng dahon, hindi man siya flowering plant. Kasi nga po yung mga hindi flowering plants ay magaganda po talaga ang mga dahon tulad nitong ano, um, tawag nito,
Caricature. Ayan. Tapos nag, nag-insert-insert lang po ako dyan ng Hawaiian tea plant. Ayan po. Ito naman yung yellow. At malaking tulong po to dito uh, para hindi makita yung mga ano dyan, yung mga kalat. Hindi naman po kalat na mga basura. Minsan yung balde, yung planggana na naiiwan dyan na hindi na naitatabi. Ayan, natatakpan po nitong mga halaman na mas gumanda yung view dito sa dating dirty kitchen namin. Uh, naging maganda ang view dahil po dito sa mga nilipat ko pong halaman. At etong love lobster na heliconia, napakayabong na po nito dito. Ayan, napakayabong po niyan. At ayan, may naka-insert-insert lang dyan itong red na itong, ayan, itong sister red na Hawaiian tea plant. Ayan, kung hindi ako nagkakamali nito sa I D. Ayan po. Ayan yung ano dyan, mayabong lang po. Ayan nga po, dyan sa side, napakita ko na yan. At dito, ayan naman yung ano, uh, mga plants. At dyan, ito yung aking alocasia. Sobrang kalwag ni Matmat. Nung umuwi siya dito, pinagpraktisan nung bago kong grass cutter. Tuwang-tuwa siya. Uh, sabi ko nga, mag na nineteen ka na, nadadala mo pa yung pagiging mong makalwag. Yung makalwag po, uh, makulit. Ay, ma, ano tama, makulit ba? Makalwag kasi yung parang yun nga, yung ganito, na pinagputol-putol niya yung dahon. Samantalang talbos pa po yung dahon niyan kasi nakakasa, nakakasagabal daw po dito sa dadaanan. Sabi ko, ang luwag-luwag ng dadaanan dito, paano to nakasagabal? Ayan. Kaya pinagalitan ko talaga. Sabi ko, ayan yung dahon niya. Nung nilipat ko mga plantito, plantita, lumiit yung mga dahon niya. Pero ang importante naman ay buhay sila at ayan, green na green yung dahon nila. Kumpara nung dati na hindi naiinitan, malalaki pero Uh, medyo maputla. Pero ngayon, ayan, maganda yung texture ng dahon, yung pagka-green. At ayan yung mga iba pang plants na nalipat ko. Ayan, tulad po niyan. Ayan, di ba? Ang ganda lang po ng dahon. Ayan. Basto ni San Jose ba ito? Ang I D nito, yan, maganda lang din. Tapos may mga pinapatubo lang ako, yung mga ini-insert-insert ko lang din ng mga crouton. Ayan po, oh. Kaya natatakpan na yung ano dito sa may, uh, dyan po, sa may nilalabahan ko dyan, oh. Natakpan na po dahil dito. Itong langka, galing ito doon sa biyanan ko, pinatubo ko po talaga ito kasi gusto ko pong magtanim ulit. Uh, nung ang mga anak ko po ay nasa grade school pa lang, dyan po sa may harap ng bahay ko, siguro po mayroon dyan seven or six, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim or pito po na puno ng langka. Puro po langka ang nakatanim dyan sa harap. Kasi sobra akong naengganyo kasi paborito ko yung langka.
Tapos po, nung lumaki na at sobra ng madumi, inalis ko na po isa-isa. Uh, binawasan ko ng dalawa, hanggang binawasan ko ng tatlo, hanggang nagtira lang ako ng dalawa. Tapos hanggang nagtira ako ng isa, hanggang inalis ko na po talaga lahat kasi ang dumi talaga niya sa garden. Tapos wala nang init nung time sa sobrang kapal ng mga dahon. Kaya ayan ulit, gusto ko ulit magtanim ng langka doon sa dulo na po, doon sa naistakan ng tubig para taga-sipsip sila ng tubig ulan. Ayan, yung mga halaman dito. At uh, syempre, nais ko rin batiin ang lahat po ng nagse-celebrate ng birthday ngayong September five. Ayan, maliban sa anak ni Ma'am Rosana Masiklat, uh, sa lahat din po. Siguro baka mayroon naman isang maligaw na nanonood na birthday <laughs> niya din ah, ngayon. Ayan, syempre. Ayan. Ito po, sobrang ganda nito. Tingnan niyo po ito. Uh, alam natin na ang, ang iba po, ayan, sa pagkakaalam natin, ang ibang variety ng Syngonium ay hindi pwede sa direct sunlight kasi talagang nasusunog. Pero ito po, uh, from morning to afternoon, ang sunlight po na nakukuha po nito. Ang ganda nung ano niya dahon kasi makikita niyo po na hindi siya maputla. Yung tigas, yung texture, yung quality ng dahon, talagang matured na po at kayang-kaya niyang itolerate yung init ng araw. Itong ganitong variety. Ayan, nakadikit lang po ito. Ito ay galing sa Baaw nung nag-vlog ako doon. Doon ko to nabili. Ayan. Ayan po, ganyan, oh. Ang ganda lang din po dito sa likod. Ayan. Tapos, syempre, eto. Ayan, binawasan ko na kaya malinis na pagdaan. Ayan, makapal na din dyan. Kaya hindi nakita yung aking dapugan, yung pinaglulutuan namin. Ayan. Ayan. Buhangin po kasi yung nasa dalawang ano na yan. Ah, sinirni na yan, yung nakasako. Ayan po. At dito yung iba, itong kamyas na tinanim namin ito nung December. Ayan, malaki na. Galing to doon sa biyanan ko. Bali, tatlo ito. Pero ito yung pinakamalaki kasi sagana ito sa mga tapon ng balat ng gulay, balat ng batag, ng saging. Dito ko lang inilalagay. At saka yung iba-ibang mga tira-tira. Ayan, mga panis-panis na mga tira-tira. Kaya mataba siya. Andiyan po itong mga tira kong mga paso na mga pinag-alisan ko. Kaya nga po, dahil dito sa halaman na ito, ay hindi kita itong <laughs> mga paso dyan. Kaya malaking tulong. Ang tingnan niya naman po, sobrang ganda. Tingnan niyo po, oh, di ba? Mga plantita-plantita. Ah, hindi naman sa dyan sa gabal na sabihin natin na magiging madilim dito. Kasi ah, hindi naman to nagkakahoy. Ayan, yung mga dahon naman niya mabilis matuyo. At syempre, ayan.
Uh, walang update pa po sa aking <laughs> dirty kitchen. Uh, wala pang nadagdag na trabaho kasi wala pa tayong budget. Pag may update at may bagong kaganapan po sa ating dirty kitchen, ay i-update ko po sa inyo. Ito po pala ay papayang lalaki. Akala ko nito babae. Ang sabi nila, uh, ikat daw pag, pag namulaklak kasi sa sunod daw na pagtubo nito ay magiging babae na. Yun yung nakita ko doon sa isang upload sa social media. Pero nung kinat ko naman, ayan, kinat ko dito, tapos ito na nga ang tumubo. Ah, namulaklak pa rin, lalaki pa rin. Kinat ko ulit. Ayan, kinat ko po. Ito namang euphorbia ko, ayan, sa tagal namulaklak din sa wakas. Sa wakas, from ano ito yata eh, Calabanga. Tapos may isa pa po ako ditong papaya. Ito. Parang lalaki ito. Kasi parang mamumulaklak na naman po. Nakailan na, nakailan na akong tanim ng papaya. Lagi pong namumulaklak. Pero ah, galing yan doon sa kinain kong hinog. Pero ayan po. Oh. Pero nakita ko naman sa isang post sa TikTok yata yon. Uh, kinakain yung bulaklak. Uh, binababad yung bulaklak sa tubig na may asin sa dalawa, uh, for two hours. And then isinasahog siya sa adobong uh, baboy na karne. Ayan. Hindi pa namin na-try at siyempre po sa bawat lugar ay iba-iba tayo ng nakasanayan. Uh, <laughs> ayan. Kumbaga may mga pagkain din kami dito sa Bicol na hindi din nyo po ma-appreciate kasi hindi rin nyo nakasanayan. At may mga pagkain din po sa ibang lugar na uh, hindi rin namin uh, nakasanayan. Kaya ayan, ganun po. Ayan mga plantito-plantita, natapos na naman ang maghapon ko dito sa pagga-garden. At ayan nga po, uh, ito yung aking mga halaman dito sa likod.
Ayan po, natapos na naman itong araw na ito at itong aking content na sinishare na sa inyo. At nakita niyo naman po na walang naging problema doon sa mga halaman na nilipat ko. Uh, naging maayos sila, naging malago, at naging colorful din naman yung ibang mga dahon kasi hindi naman sila nalililiman. Uh, mainit po dyan sa part po na yan. Kaya, ayan, uh, naging goods yung mga plants natin dyan. Although hindi naman sila mga rare, mga common plants sila at bihira yung nakaka-appreciate sa kanila <laughs> kasi mga common nga po, mga ordinary. Ayan, na-appreciate ngayon ng mga halaman ay yung mga mamahalin at saka yung mga ngayon lang lumabas. Itong mga halaman na to nung mga bata pa ako, bata pa tayo ay nandito na, hindi na to masyado appreciated. Pero ganun pa man, sa akin lahat ko yan appreciate kasi lahat yan likha ni God at ang lahat ng halaman ay may kanya-kanyang ganda. Nasa sa atin na po lang yun. Nasa sa inyo lang po yung kung paano nyo titingnan yung ganda ng bawat halaman. Pero ayan, maraming salamat po sa mga nadadagdag na subscriber, sa subscriber. <laughs> Ayun, nagkakabulol-bulol na tayo ah. Yan, nagmamadali na po kasi ako kasi
Gutom na po talaga. <laughs> Ayan. Gusto ko na magkape. <laughs> Ayan. Sa lahat po ng aking mga subscriber na nadadagdag at uh, pinipili din itong aking munting channel para mag manood ng iba't ibang klaseng uh, upload about plants, update plants, garden ideas, <laughs> kung ano-ano pa man about gardening, plants. Ayan, maraming salamat po. Welcome po dito sa aking munting channel. Sa lahat po ng aking mga viewers, ayan, yung hindi nang iwan from the pandemic until now na hindi na pandemic, thank you so much po. Ayan. Sa lahat ng, sa lahat-lahat po sa inyo, sa mga nagko-comment syempre, ayan, hindi rin nasasawa sila mag-type, type, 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 mag-type, type sila. Ayan, maraming salamat po. Bigay ng time para mag-comment. Ayan, so much appreciated po. At sa mga nag-thumbs up din, sa mga nag-like, thank you po. At kung may nag-share man, thank you po sa inyong lahat. Thank you so much po and God bless you all.